Ikaw yung
Ako po yung sumaksak sa kasama ko sa trabaho.
ilan yung sinaksak mo?
Pito.
Ito. Okay, so ikaw na-arresto, Bogart, no, sa pagkasasalang uh, uh, panaksak sa iyong mga kasamahan.
Patay siya.
Pagpatay, pagpatay sa iyong mga kasamahan. Asahan niyo ng ano?
Ikaw ay inaaresto namin sa salang pagpatay sa pitong kasamahan mo sa Barangay Cupang. Ha? Ang lahat ng sasabihin mo ay maaaring gamitin namin sa iyo, laban sa iyo, may karapatan ka manahimik. At uh, ano mang sabihin mo ay maaaring gamitin. Tapos uh, may karapatan ka rin na magkaroon ng sarili mong husgado, ha? Ay, lawyer, abogado, no?
Abogado.
Kung wala kang kapasidad, ang gobyerno pwede kang bigyan, ha?
Opo, sir.
Uh, naintindihan mo ba yung mga karapatan mo na to? Opo, sir. Ah, sige. Baka na.
Ano yung search mo?
Bakit mo nagawa yun, Michael?
Pinag...
Ha?
Ano kasi sir, pinagplanuhan na ako na patayin sir eh.
Eh, bakit pito sila?
Kasi nag-usap na sila na, oh, sa akin yun sir.
Ah, may, may pera. I-apak mo na.
Yung panaksak sa mga nilagay.
Saan mo nila?
Yung balisong.
Sa gilid ng C R.
Gilid ng C R. Sa loob mismo ng bakery.
Ano yung ginamit mo?
Opo, sa loob. Balisong at saka kutsilyo.
Chili.
Dalawang klase.
Opo.
Bakit di sila nakapagla na, nanalaban? Eh, pito sila.
Nak- nakapanlaban naman sila sir, kaso lang madilim. Pinatay ko yung ilaw.
Either uh, pinatulog mo sila o ano?
Ba't wala kang katama-tama?
Kasi
Hindi ka man lang nila nasaktan?
lumaban naman yung isa sa akin sir, yung nasa kwarto, yung naiwan yung kutsilyo. Pero lahat sila sir lumaban, kaso lang lamang ako kasi ako yung nakahawak ng kutsilyo. Wala naman silang kutsilyo. Kaya bawat lapit nila sa akin, tamaan. Tapos yung nahiga na sila lahat, doon ko na nila pinalo, yung may gumagalaw pa. Kung hindi lang sana nila ako pinagplanuhan na patayin sa unan para ipaano nila na sa asawa ko na namatay sa bangungot, di sana nangyari.
Paano?